So guys, ganda tanghali po at ako po bibili po ng ulam. <laughs> Bibili na naman po ako ng ulam namin ngayon tanghalian. Yan. Shout out sa inyong lahat yan. Salamat po sa mga pumapasok po sa live ko. Thank you po so much. Maraming maraming po salamat sa inyo dyan. Ate Dimple, I love you all. Sa family nila, sa family ni Kuya Simple, at sa lahat po na nagbibigay kay Ate Meriam ng blessing. Thank you so much po. <clears throat> Shout out. Bumalik po ako kasi po ay ang sinaing ko pala ay nakasalang. Bukas pa po yung ano, ang baho ba? Hmm? Eh? Liliko po tayo din eh. Bibili tayo ng ulam. Sobrang layo ho ng bibilan. <laughs> Ano kayang mabiling ulam? Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad, sobrang init. Ang init. Yan, shout out daw. Sabi ni Kirandi Puno. <laughs> Po, yan. Dito po tayo dadaan. Bibili uli ng ulam. Ano kaya mang ulam po ang mabili? Ay, init ah. Bago makarating sa bibilhan ng ulam. Ang sarap ng hangin ah. Bibili pa akong ulam din sa kanto. Oh, shout out yun. Sabi ng Kuya Kla, shout out po daw. Yung bibili, kulang ko konti na. Ba, kanino ba yan? Dalawa-dalawa eh. <laughs> Shout out!
Ang ulam, ang mabibili natin. Layo po ng bilihan ko ng ulam, guys. Pili ko na tayo dito muna para medyo malapit-lapit. Ah, dito po yung ano, pag po nalaki pong alon, <clears throat> pag po mga nalikas, dito po sila pumupunta yun, oh. Bagong gawa po to. Ang ganda, oh. Yan. Ganda. Tarararara. Oh. Dito po ako lumikot. Mamaya po, papakita ko po sa inyo ang aking dito po ako bumibili. Yan, ayan po nagtitinda. Ang Ate Esther po, may tanda na po siya. Oh, nagtitinda pa rin po siya. Yan, at siya po eh, talaga po nagtsatsaga po lang po din siyang magtinda. Dito po ako bumibili sa kanya po ng ulam. Yan, si Ate Esther po, talaga po tingin matyaga po siya. Yan, ayan po ang tinda niya, oh. Yan.
Nagba-vlog ka?
Opo.
Ah, dali, vlog, vlog,
<laughs> Shout out ka din eh, malay mo. Oh, yan.
Ah.
Shout out yan, Ate Esther. Oh, may edad na po talaga po siya. Talaga po siya nag-aarimbang po talaga.
82 na po ako.
80, ano, ilang taon ka na, Ate Esther?
82 na.
Oh, biro mo niyo po, ay 82, 82 na, oh. Ay siya eh, nagtitinda pa rin, nakakapagluto pa rin siya. Oh, yan, Ate Esther, nagtsatsaga lang po din po siyang mag-ano. Ayun po yung kapatid niya, yan po, katulong niya yun. Ang Kuya Fidel. Oh, yan, oh. <laughs> Yan, si Ate. Pauwi na po ako, guys. Lapit na po ako sa bahay po namin. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Shout out sa inyong lahat dyan. Pauwi na kami. Nabili ko pong ay ulam ay kardereta po. Saka po dalawa pong manok na prito. 25 po ang isa. Yan tayo eh. Malapit na po sa amin.
Sa asawa ko po yung ano, yung kaldereta po, 50 po ang order. At saka po, tig-isa po kami ng anak ko ng ulam. Ako na lang po tinatapos po ang aking vlog. Bye-bye!